<laughs> Ako si tayo, ganda lalaki.
Yan mga kabilas, samahan nyo kami, mamamanti kami tapos mamamana. Sama natin si Omans Vlog. Tapos si Miss Mendoreña mga kabilas.
Tara si Miss Mendoreña.
Ayusin lang natin na rin lambat, tapos hahatay natin din eh.
Ganun agad oh.
Mga kabilas oh, tuwang-tuwa si Bilas doon oh. At nandun si na Miss Mendoreña na may nahuli na rin isang isda. O yan mga kabilas, oh, may dalawang bata pa kami nakita din sa may aming pinapamanaan. Ato toy!
Hi!
Oh.
Kasama niyo.
O yan mga kabilas, si Bilas ay nagbabantay ng isda sa ilalim. Hindi ka nang may mahuli tayo para tayo ipang food trip. Yun! Nakakadali. O Bilas, anong isda yan?
Oh.
Mga kabilas, anong isda yan?
Wow, may tawag yan. May tawag dito.
Isda nga. Ano?
Ano tawag yan? Pakoy.
Bilas, pa-comment naman po kung anong tawag sa inyo yung isda na yan. Para siyang pakoy, ano Bilas?
Oo. Lapad oh. Hindi lapad oh kamay ko eh.
Ano? Tara, food trip tayo.
<laughs> Tara.
Ayun mga kabilas, ito yung dalawang bata na kita nagtatalon doon sa, ano, sa puno na nakalutang sa dagat. Binigyan tayo ng mangga, mga napakasarap mga kabilas, oh. Ito, oh, may mga puno daw sila nito. Ano? GM, tapos yung pangalan mo? Glenn, shoutout mga kabilas kay GM at kay Glenn, napakabait na bata. Na, let's go. Ayan mga kabilas.
Ayan mga kabilas, siyempre ako naman ha. Walang huli. Siya naman ang maglilinis.
Mga kabilas, ano tawag sa inyo nito? Buhay na buhay pa siya, oh. Para siyang tilapia na tilapia sa kati. Buhay. <laughs> Lilinisan natin ito mga kabilas. Siyempre unahin natin na rin sa maran.
<laughs> Yan lang ang nahuli natin mga kabilas.
Para bilas masarap inihaw ito, ano?
Pagpasensyahan nyo na ang aming nahuli.
Bilas, para mas masarap inihaw ito. Buhay na buhay pa siya, oh.
Oo naman.
Tingnan nyo mga kabilas, oh.
Mataba bilas yan. Langis-langis yan.
Buhay na buhay pa siya, oh. Masarap yan inihaw. Tapos,
Oh mga kabilas, ito ang yung sinasabing fresh na fresh na ano, isda. Bagong-bagong huli mga kabilas. Eh, kung ako'y mag-aasawa, woohoo! Ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng mag-iisda. Woo! Sisid siya, woo! Sisid ako, sisiran kami. Woo!
yan ang ating mga putripin, oh. Fresh na fresh. Ano bilas?
Yan, bahala na kayo dyan. <laughs> Ako si tayo, ganda lalaki. Lord, salamat po sa blessing na ipinagkaloob niyo sa amin. Sana'y marami pang biyayang ipagkaloob sa amin. Amen! Woo! Diyos, dahil tayo.
Dali tayo. Dali tayo mga kabilas. Sabaw.
Wow.
Ayan. Sarap! Pare pa mga kabilas, oh. Ang taba. Grabe. Uwi na, walang huli sa lambat.
Buti na, may pana tayo.
Ayo.
Ay, kung wala.
Ay, kung wala, hindi wala tayong food tripin, ano?
Wala food tripin.
Ayun, mga kabilas.
Tapos na tayo.
Paalam na.
See you tomorrow.